Aaminin ko, tama ka. Anak, gusto kong bumawi sa kapatid mo eh. Pasensya na.
Ang problema po, nakakalimutan niyo na may anak pa po kayong isa at saka apo.
Ay, hindi ganun yun.
Simula po nung nalaman yung anak niyo sila ni Olive, wala na, sila na inatupag niyo.
Parang, uy, Emma, huwag ka naman mag-isip ng ganyan. Anak! Uy, hindi ganun yun! Ako dun na.
Nay,
Ay, Jade.
for the tampo pala si Emma. To be honest, sa tingin ko, ang babaw niya, pero in reality, serious to ha. Kasi baka mamaya mas lalong lumalim yung mga tampo-tampo niya.
Sorry, anak. Narinig mo pala yung pag-uusap namin. Naku, pasensya ka na. Pero huwag naman sana lumalim yung mga tampo ni Emma na yan.
Eh, paano, Nay? Nakatira tayong lahat sa iisang bahay. Hindi naman malayong mangyari yun. Lalo na kung makita na tayong magkasama o kaya nag-uusap. Baka mamaya sa akin magalit pa yan, ano? Problema talaga to.
Sorry.
I have a brilliant idea, Nay. Eh kung mag-vacation galore kaya muna kayo para makapag-isip-isip si Emma. Tapos, magkaroon din ako ng pagkakataon na mahuli ang loob niya. What do you think, Nay? All expense paid.
Ha? Alam mo, parang tama ka. Kasi kung lalala nga yung pagkatampo ni Emma sa akin, baka mamaya madamay ka pa, no?
Ano, Nay? Meron na ba kayong naiisip na puntahan?
Ah, uh, pwede sa Cebu. Matagal na ako hindi nakakauwi sa amin eh. Tsaka namimiss ko na rin yung mga kamag-anak ko doon.
Perfect! Doon ka na lang magbakasyon, Nay. Akong bahala sa lahat ng gastos. Kahit isama mo pa si Wiro tsaka si Kotsi para hindi ka naman mainip.
Talaga?
Not only that, magdadagdag pa ako ng pang kaching!
Ay!
Beth?
Ah, pero alam mo, pwede namang hindi nakasama yung dalawang kaibigan ko. Ako na lang. Pero tama ka. Masayang kasama sila.
<laughs> Sige, Nay. Ayusin ko na yan, ha?
Ay, Dan! Dito ka na maupo. Siyempre, you're the head of the family. <laughs> Ayan, kain na, kain na.
Pero, alam mo, Jade, hindi mo naman kailangan gawin sa amin itong mga ganito.
Ano ba kayo? Take-out food lang naman to. Gusto ko lang talagang pagsilbihan ng pamilya ko. Ohayo gozaimasu, sis! Good morning! Saktong-sakto naman ang gising mo. Uupo ka na dito. Breakfast time na. Sige na, kain na, kain na. Kain na, sige na. Go, baby girl. Kain na, kain na. Kain na. Ay, Danilo, may gagawin ka ba mamaya? Pwede na natin bilhin yung mga polo shirts na gagamitin mo para kapag nag-start ka ng mag-drive para sa akin.
Ah, sige.
<laughs> Ah, baby girl, di ba may doctor's appointment ka later? Samahan kita?
Ah, Jade, um, okay lang ako na lang sasama kay Danilo para mamili ng mga kailangan niya. Tapos ako na rin sasama kay Mookie sa doktor. Kasi <laughs> asawa niya ako, nanay niya ako, di ba?
Ah, of course, sis. Pa- pasensya na na <laughs> na-excite lang. Ah, sige. <laughs> Enjoy your breakfast, fam. I'll just have my coffee here.
Emma, bakit mo naman pinagsalitaan ng ganun yung kapatid mo? Eh, kita mo nagmamagandang loob lang yung tao sa akin.
Sorry, hindi maganda yung gising ko eh. Si nanay nga pala. Tulog pa ba siya?
Pero,
Hindi ho ba nagpaalam sa inyo? Alam na din po ni Tita Jade yun eh.